Oh, hello guys. Ito yung ginawa namin kabinet Ang ganda. Wala kami masabi. Pero sa kabila, adaming masabi doon, no? Yung kasama ko may ano daw. Mayroong daanan ng ano yon pre? Anong daanan yan, pre? Anong daanan dyan? Anong daanan dyan mayroon? Balso. Oh, sa amin, pinagsamang elektrisyan. Mekaniko. Mekaniko. Engineer, Engineer. Construction worker. Pero pakabu. <laughs> Apa ah, sih yang ada? Bulak pa mengmerinda peta. Makadiskaret <laughs> mana ulit kam? Merinda kam? <laughs> ayo show live pun. Pag... <laughs> mengmerinda kam? Mengmerinda. Dangau pa ni Jan jangan. Dangau pa, anda ayo nak na, okay. This is for the cabinet for today. Ganda oh, na mga dyan. cabinet namin, oh. oh. <laughs> Kinsay gusto mo order dia? Six thousand lang isa kabuk, no? Pila oh, <laughs> <laughs> day. Ay ay, ay. <laughs> ay ay kayo. Pila day. lang <laughs> dapat ilang sa. Okay, 15,000 na lang. Wala na labot ko ani, hiwi-hiwi. 15,000. Oh, ito yung pagbukas mo. Main na pamain na diyan, pamain. Oh. Dito. 15,000 na lang ni. Oh, with remote ni. Oh, remote Oh, abre, pak. Oh, mone among pintor, engineer, nutrition. kompleto ni. Katong isa. Ay, dito katong isa, George. <laughs> si Nonoy. <laughs> I-post na ako sa YouTube. Yun na makita pa akong naong para wanti. <laughs> okay. <laughs> okay. Magmirinda <laughs> mag na ta kayo. Huma naman tagpanan eh. Okay. Sa mong pinaka engineer kinap pinaka turma namo. Mo na ya mong kuantri. Kung dili approve abi mahimo. Jed si jan jan. Mo na ya mo controller a ano? Quality controller.